Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez, Mama Sagili Channel, a faith healer, Ozo Matarger. So ngayong hapon na to, ito natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of March eleven hanggang March seventeen for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos of the updated ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, sa pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So, um, let's see. What is the message sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius? So, let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? Okay, so there's something, an Ace of Wands. No, there's something, a new project, new plans. And this is something, guys, na maaaring makapagbuo ka ng panibagong plano or makapagbuo ka ng panibagong um, negosyo, trabaho, ganyan. Ma, uh, kumbaga magkakaroon ka ng mga bagong sisimulan, no? Let's see. And this is an Eight of Cups for, for uh, moving on or getting away from the situation. Unti-unti ka na makakalaya, no, sa sitwasyon na ginagalawan mo. Parang nagkakaroon ka ng realization. No, parang uh, maka, magbubuo ka talaga ng, ng um, isang plano dito pagdating sa business. And this is something, the Four Pentacles. See? Nakita mo yan kung paano mo protection about sa finances mo? So, kumbaga, protect your power, protect your energy. Saving money, no? Nag-iipon ka na. And this is something, the Three of Swords. There's something pain, no? Nakakaramdam ka ngayon ng pain, betrayal, no? Or something, um, merong naiinggit din sa'yo behind your back. And this is something, the Ace of Swords with the breakthrough, no? Maliliwanagan ka na kung sino yung mga traidor, sino yung mga taong, kumbaga, naiinggit sa'yo. And this is something, the Seven of Pentacles with a harvest moment, no? Mag-harvest ka rin sa mga bagay na pinundar mo or mga bagay na pinunla mo, no? Itinanim mo. Kung ano man yung mga bagay na to, maaaring kung mabuti man yan, magiging mabuti rin ang kapalaran sa'yo. Kung hindi mabuti ang ginawa mo, hindi magiging mabuti ang kapalaran sa'yo. Sa madaling salita, um, karma, no? There's something, guys, with a um, harvest moment. So let's see what is the Ace of Wands.
Ace of Wands represents the King of Pentacles. So this is something that's with a good sense pagdating sa entrepreneur. No, kumbaga mayroon ka talagang chance magbukas ng panibagong business, no, maaring tututo ka dito or magkakaroon ka ng ideas, no, kung anong bubuksan mong negosyo. No, maaring magkaroon ka dito ng plano para magtrabaho internationally. Let's see what is additional messages. We're an Eight of Cups. There's an Eight of Pentacles. So just focus, no, sa ginagawa mo, trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka muna ngayon. Kailangan mo nang i-let go yung mga um, nakasanayan mo, no, na gawain, naka nakasanayan mong um, mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo, no? It's either uh, mahilig ka sa mga friends, mahilig ka sa mga ganto ganyan, bagay or luho, no? Iwasan mo na. And this is the Two of Swords, there's a decision that you need to make. No, kailangan mo mag-decision mag-save, no, ng pera. And there's a Three of Swords, represent with the Nine of, Pent uh, Nine of Cups, with something of wish fulfillment. So may mga bagay din na matutupad na talaga dito. No? May mga bagay na may sasakatupanan mo na. And the Ace of Swords represent what? The King of Pentacles. So this is something practicality and there's a good sense pagdating sa entrepreneur. No, magiging ano ka na dito, practical pagdating sa pagmamanage ng pera. And there's a Seven of Pentacles represent with a eight, Five of Cups by something disappointment. No, may mga bagay lang na parang nanghihinayang ka, no? May mga bagay lang na, or sinasabi na wag mo sayangin, no? Yung, kumbaga, opportunities na makukuha mo. Or either, uh, meron ditong paying off. No? Kumbaga, pag nakuha mo na tong bagay na to, wag mo nang papakawalan pa. And the Ace of Wands, because the Queen of Pentacles, represent with a judgment, no? There's something, a wake-up call. Or caution, babala, paalala, ganon. Binibigyan ka ng ano dito na kailangan mong um, mas pagyabungin at palaguin yung negosyo mo. Bigyan mo ng mga bagong um, eksena, no? Kumbaga, hindi pwedeng ganun lang yung um, business mo, walang pagbabago. Kailangan meron kang mga, mga pakulo dyan, no? Kung anong gusto mong gawin, mga bago kasi kailangan maging updated ka, no? Let's see what is an Eight of Cups, because the Eight of Pentacles. There's a Magician for manifestation. No, makakapag-let, uh, kumbaga may mga bagay na kailangan mo i-let go, yung mga hindi magagandang gawain, no? Meron ako na sense dito with um, a negative energy with a magic, no? Marunong kang um, gumamit ng mahika. May na-sense ako dito na kailangan mo nang tigilan yan, no? Iwasan yan. No, meron ako nasa-sense dito, guys, na um, kumbaga hindi nyo kasi alam yung balik sa inyo, no? Iwasan po gumamit ng mga mga Black magic, no? Maaaring kumbaga mag-reflect to sa'yo. Kaya nakakaranas ka ng um, kumbaga delays, no? At the same time, um, nagkakaroon ka ng mga failure pagdating sa finances mo, at the same time sa love life. No? Impact po yan. Impact po yan ang ginawa. Let's see what is the Four of Pentacles and of course the Two of Swords. Represent with um, Queen of Swords. There's something and look at the bigger picture. Natitingnan mo lagi magiging possibilities, no? Yung advantage and disadvantage ng bawat action mo. Ngayon, kumbaga magdidesisyon ka na napoproteksyonan mo na ako at papangalagaan mo na ang meron ka. No? Kaya pala, there's something the Eight of Cups with a surrender. No, kailangan mo ng pakawalan, itigil, no? I-let go. Let's see what is the Three of Cups, uh, the Three of Swords, and of course the Nine of Cups. Represent with the Ten of Pentacles. Magkakaroon ka na for long-term happiness, no? Long-term relationship, long-term finances, no? Magkakaroon ka ng financial security. Sa likod ng mga panloloko at mga mga sakripisyo pinagdaanan mo, there's a possible na maaaring um, gumanda na ang ikot ng kapalaran sa'yo, no? Kailangan mo ng purification, guys, no? Linisin mo ang sarili mo, no? From this negative and toxic energy na napapaloob sa'yo. What is the Ace of Swords and of course the King of Pentacles? Meron ako na sense dito, guys, na nakakonektado ka with a negative energy. No? Naka, na it's like um, kadena na nagre-reflect ng um, negative, no? Kaya, kaya lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo ay um, kumbaga kaakibat niya ay pasanin at pasakit, no? And this is something the Ace of Swords and of course the, the King of Pentacles with the Three of Cups, no? Unti-unti ka na makakaranas ng mga celebration, liwanagin mo ang utak mo, isip mo, pakawalan mo at um, wak waksiin mo, no, yung mga masasamang pumapasok sa isip mo, no? Negative thoughts. What is uh, Seven of Swords and that Five of Cups? There's a King of Wands by vision, na unti-unti mo nang makikita yung magiging possibilities, yung kalalabasan ng bawat nangyayari sa buhay mo. May mga inaalis, may mga nama, may mga nawawala, no? Na, na bagay sa buhay mo na kailangan ipasalamat mo, i-appreciate mo. Or marunong ka dapat mag- mag-appreciate ng mga bagay na hawak-hawak mo pa, no? The more na marunong ka mag-appreciate at magmahal kung ano man yung mga bagay na meron ka, the more siyang yayabong at lalakas at lalo siyang, um, kumbaga, gaganda, no? There is something, an outcome. Let's see. For the outcome is the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Putulin mo yung mga bagay na alam mong um, nakakasama sa, sa sitwasyon mo. And this is the Eight of Wands, no? There's a something, a past communication, a past moment, a lot of transactions, a lot of messages, phone calls na matatanggap mo for this scenario. There's a something movement. May travel ka rin. Additional messages for the outcome pagdating sa finances and career. There's a Four of Wands, represent with something celebration.
No, makakaranas ka ng mga selebrasyon dito pagdating sa finances and Nine of Pentacles with the security. Magiging secure ka na ngayon pagdating sa finances. No? And this is something the Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions. No? Dahil sa pagkilos at paggalaw sa mga desisyon, isa yan sa nagiging problema. No? Kaya nagkakaroon ka ng failure and of course cancellations. No? At um, maraming mga problemang pumapasok. See, there's a Ten of Swords. No? There's a sabotage. No? It's a, some of you naman, guys, may sumasabotahe sa'yo ng gawa ng mahika na to. No? Let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa love life. Sa love life, there is something the Page of Pentacles with an investment. No? Mag-invest ka uh, for this um, for this time na pagdating sa love life. No? Panahon na, pan pagkakataon na para magmahal ka at para mahalin ulit. And this is something the World card. Makikilala mo to international. Sa ibang bansa mo to makikilala at maaaring babaguhin ang mundong ginagalawan mo. Let's see. One more card, please. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. See? Kumbaga, abot kamay, masusungkit mo na, na makikilala mo na siya. There's something, a message na maaring, kumbaga, blessed in this, guys, na makilala mo to. Maaring, kumbaga, inilalapit talaga sa'yo ng ating Poong Maykapal itong tao na to. Pagdating sa health, let's see. Pagdating sa health, there's something the High Priestess. So, see, there's something, a mystery. No, maraming misteryo sa likod ng mga nararamdaman mo. And there's a Four of Cups, no? There's something na iwasan mo tumanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao. And this is something the Five of Pentacles, no? Isa sa nagiging problema dito yung financial loss, no? Poverty, financial crisis, no? Problema sa utang, problema sa bayarin, problema sa pera. Let's see what is additional messages with the synchronicities for Yin and Yang Oracle card. And there's a healing. See, I told you, magkakaroon ka na ng healing dito, guys, in all aspects, no? And this is something revert, no? Parang magkakaroon ka ng second chances for your life na baguhin na, no, ang iyong nakasanayan at ang iyong nakagawian. And this is something freedom, na makakalaya ka na, no? From this negative scenario, no? May magbabalik loob dito, guys, no? May nasisensa ka na magbabalik loob. Titigilan niya na yung masamang gala, gawain niya. Let's see what is the synchronicities represent what. Let's see, there is something, guys, with the community. No, meron dito about sa paligid mo. Sa, kumbaga, hindi kasi bago sa ito eh. Kumbaga, nakasanayan mo dahil sa mga nasa paligid mo, environment, no? And this is something delay. So, kaya ka nakakaranas ng mga delay, no? Problema, bagal, there's a synchronicity signs, no? Kumbaga, maraming beses mo na napaha-, nahalata yon, no? Napagmasdan yon, napagtagpi-tagpi yon. What is the magical fairy messages represent what?
Let go. See? Isa lang ang sinasabi ng baraha dito na kailangan mo nang i-let go. Tigilan, pakawalan, and debt, debt paid off. See, lahat ng mabibigat, lahat ng mga utang na, na ginawa mo, maaaring may kabayaran yan. So, kailangan pakawalan mo. And this is something the son, no? Meron ditong anak na lalaki na maaaring um, maging sagot or maaaring siya ang magiging ano dito, no? Parang solusyon sa lahat ng mga problema mo. Parang siya yung makikita mong parang uh, motivation para tigilan mo na yan. Let's see what is um, romance angels pagdating sa love life. And there's a social media keeping tabs, no? Kumbaga, meron ditong nag-i-stalk sa'yo by social media. And there's a storm, no? May unos talagang papasok sa buhay mo. And there's a finances, no? About din sa finances, maaring gumanda na at maaring magkaroon ka dito ng partnership about sa love life. And there's a music na makakatulong ang music sa'yo for something healing energy. Let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages, keep your eyes on your target and intention. Tumutok ka sa ba, kung ano ba talagang plano mo, ano ba talagang gusto mo, and be gentle with yourself, no? Mag, uh, kumbaga maging mahinahon ka sa sarili mo, wag mo masyadong i-pressure yung sarili mo, and honor and trust your feelings, no? Magtiwala ka kung ano ba talaga yung nararamdaman mo. What is the angel's answer? Represent what? Angel's answer represent with a yes, no, tama, yung iyong ginagawa, and remain positive. Manatili kang positibo sa lahat na nangyayari dito and there's a recovery. Huwag kang mag-alala. Makaka-recover ka pa. Kumbaga, hindi pa huli ang lahat, no? What is the Romance Angels? This could be the one. No, maaring yung person mo, siya na talaga yon. And there's an healing family issues. No, nagkaroon din ng problema about sa pamilya. Let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a denial. No, i-acknowledge mo yung fear, replace mo yan ng awareness. So, hindi sa natatakot ka, nangangamba ka lang. No, na baka may possibility na ganito yung maging reactions, mag- ganito maging outcome. And this is something gratitude, just being thankful sa lahat na nangyayari sa buhay mo ngayon. Kasi there's a lesson, no, na kailangan mong pakakatandaan. And there's something earth, school, life lesson. See, I told you. This is a higher, higher learning, no? Marami kang bagay na matututunan dito. No, there's a life lessons, kasama siya sa buhay na tatahakin mo, a soul growth. And there's a higher learning, and this is something, guys, with a you're not alone. Hindi ka nag-iisa. No? There's an isolations na parang feeling mo lang yun. No? Nakakulong ka sa sitwasyon.
And there's a gossip, no? Maraming chismosa, maraming marites sa paligid mo. And there's a confusion. Maaring naguguluhan ka dahil marami kang naririnig, no? Na buyo or mga taong uh, may sinasabi against sa'yo. There's a mysticism. May misteryo sa likod niyan, no? Marami kang bagay na matutuklasan pa. And this is something discovery. See? Discover mysticism, no? Kumbaga unti-unti mong tutuklasin, no? Ang lahat ng mga bagay na nilalaman nito. So let's see what is additional messages for Archangel Raphael. Represent with improving health. Na mag-i-improve na rin yung health mo, guys. Magiging maganda na ang iyong kalusugan. So let's see what is additional messages. And there is a something a waning one with a self-inventory. See? Kumbaga ngayon, uh, nag-aano ka sa sarili mo, no? Pinahahalagahan mo na at binubuo mo na ulit yung sarili mo. And there's a creation. See? Bubuuin mo na ulit yung panibago ito na mas maganda at mas maliwanag. And this is something clear. Oh my God, cleansing. Sabi ko na. 'Di ba? Kailangan mo i-cleansing yung sarili mo. No? Kasi unti-unti na nagliliwanag, no? Ang mundong ginagalawan mo. Lahat ng mga bagay dito, kumbaga natutuklasan mo na may meron kang kailangan putulin at alisin. What is additional messages? And of course, there's something career change. Na baguhin mo na yung career mo. No? Ayusin mo na. And this something animals, no? Kumbaga, some of you animal lover. Let's see what is the energy represent what. And there's a man holding a coin, no? If you were a woman, ikaw may hawak ng finances. If you were a man, siya may hawak ng finances. And there's something in the happy family. Magiging masaya ka at magiging masaya ang pamilya mo. And this is something pa adjusted possibilities. Maraming pinto ang magsasara, maraming pinto ang magbubukas sa bagong opportunity for you. Kaya dapat handa ka for the changes na mangyari sa buhay mo. So let's see what is the Moonology. Emotional running high. So magiging emotional ka this time, no? And your commitment is being tested, no? Subok na ang iyong relasyon, ang iyong um, serbisyo, ang iyong sarili, subok naman daw. And meditate and contemplate. So kailangan mo magdasal, mag-devotion, magbalik loob. Oh my God. Meron dito guys with, um, ito ha, i-open ko na. Meron dito guys na mayroong gumagamit ng black magic, some of you, na magbabalik loob na. No? Maaring dati siyang manggagamot na nagkaroon ng kakayan, um, kumbaga naging greedy na para gumawa ng hindi maganda. There's a possible na magbabalik loob na siya. No? Welcome to our community. What is the Jesus Loving Quote said? Ang ganda ng reading mo, guys. No? Para napagtanto mo na na lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo ay may kaakibat na karma. No? Na alam mo na lahat ng nararamdaman mo, nararanasan mo, ay isang hudyat na binabalik, bumabalik sa iyo lahat ng ginagawa, no? And this is something with God, all things are possible. See, pagdating sa ating Panginoon, walang imposible. Nagkasala ka man, pagpapatawarin ka ng ating Panginoon, basta buo at totoo ang iyong intensyon. So let's see what is the angel's number. Represent what?
What is the angel's number represent what? And there's a zero eight zero eight with a shift action. See, ito na yung pagbabago magaganap sa buhay mo. Ang pagkilos at ang paggalaw. You will enter a time of expansion, so begin taking step towards achieving your ultimate objective immediately. Finances will miraculous improve. Oh, and somebody has their mind set on you. So see, kumbaga pati finances mo babaguhin nito, pati yung yung ganda ng sitwasyon mo, no? Unti-unti mong mararamdaman yung epekto ng mga pinangako mo at pinangako ng ating Poong Maykapal sa'yo. What is the messages of life represent what? With the growing. So see, dito mo na babaguhin at dito na mag-grow lalo ang spiritual knowledge mo. Today, I understand that I am here to learn, to discover, to discover and grow. When I nourish myself with my inner light, my inner divinity grows. When I study the message that life brings me, I am improved in the eyes of God. When I strike balance between the material and spiritual worlds, I am freed of inner conflict. In this way, I grow my own soul. So see, kumbaga, sa sarili mo na unti-unti kang uunlad sa kakayanan at kaalaman na pinagkaloob sa'yo. Gamitin mo itong tama at wasto, naway um, maging maganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo at baguhin na, no, ang um, kaisipan na bumalot ng ng kadiliman sa isip mo. No, unti-unting magliliwanag na yan at unti-unti nang babaguhin yan. So guys, this is um a special gabay for the month of March eleven hanggang March seventeen for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!